Duterte. Paglilitis sa The Hague? Ang kinabukasan ng hustisya? Isang dating pangulo sakay ng chartered plane patungo nga ba sa The Hague? Ang tanong na ito ang gumigiyagis sa isipan ng marami, habang binabagtas natin ang posibleng kinabukasan ng hustisya. Ang International Criminal Court, I C C, ay isang permanenteng hukuman na naglilitis sa mga individual na akusado ng pinakamabigat na krimen laban sa sangkatauhan, genocide, war crimes, crimes against humanity, at ang crime of aggression. Ang Pilipinas ay dating miyembro ng I C C ngunit umatras noong twenty nineteen. Sa kabila ng pag-atras, patuloy ang investigasyon ng I C C sa mga krimen na umano'y naganap sa Pilipinas noong panahon ng War on Drugs. Ito ay batay sa prinsipyo ng complementarity, kung saan ang I C C ay maaring mag-imbestiga kung ang isang estado ay hindi handa o hindi kayang imbestigahan at litisin ang mga krimen na ito. Ang pangunahing issue ay ang War on Drugs sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Libo-libong Pilipino ang namatay sa operasyon ng pulisya at mga vigilante. Ang mga kritiko ay nagsasabi na ang mga pagpatay na ito ay sistematiko at malawakan na bumubuo sa krimen laban sa sangkatauhan. Ang I C C ay may hurisdiksyon kung ang mga krimen ay naganap noong miyembro pa ang Pilipinas. Kung sasampahan ng kaso si Duterte, magsisimula ang proseso sa pag-issue ng warrant of arrest. Pagkatapos, kailangan siyang dalhin sa The Hague para sa paglilitis. Sa paglilitis, kailangang patunayan ng taga-usig na nagkasala si Duterte beyond reasonable doubt. Ang mga biktima at kanilang pamilya ay may karapatang lumahok sa proseso. Ang paglilitis kay Duterte sa I C C ay magkakaroon ng malaking epekto sa Pilipinas. Ito ay magpapadala ng mensahe na walang sinuman, gaano man kataas ang posisyon, ang nakakaligtas sa pananagutan sa mga krimen laban sa sangkatauhan. Magiging landmark case rin ito sa international law na magpapatibay sa papel ng I C C sa pagpapanagot sa mga lider ng Estado. Ang kaganapang ito ay magiging aral para sa lahat. Ang paglalakbay ni Duterte, kung patungo man sa The Hague, ay simbolo ng patuloy na laban para sa hustisya. Ito ay isang paalala na ang mga krimen laban sa sangkatauhan ay hindi makakalimutan at hindi mapapatawad. Hinihikayat namin kayong magsaliksik patungkol sa I C C, ang mga kaso nito at ang epekto nito sa mundo. Ibahagi ang inyong kaalaman sa iba at suportahan ang mga organisasyon na nagtataguyod ng hustisya at karapatang pantao. Maging bahagi ng pagbabago.